Hello! Good evening! So, ano na tayo no? Nagugutom tayo ngayon, midnight. So, yung asawa ko natulog siya. Hinayaan ko na lang doon. Um, kasi napagod siya kanina. May ginagawa. Samantalang ako, wala naman akong ginagawa kanina. Kaya, ayun no. Ako lang muna ang ano, gumising ngayon. Nagpunta ako dito sa kitchen. Mayroon akong spaghetti na nabili. Uh, tingnan natin kung uh, magustuhan ba natin ito. First time ko kasi ito dahil yung binibili ko dati, yung may meatball. So kaya nag-ano ako ba, akala ko kasi pareho lang silang dalawa. Hindi pala, ito iba ito. Dahil wala itong meatball, parang beef lang na giniling ba na pure na nilagay doon at saka may cheese din siya. So ito yun no, uh, ilagay lang natin siya ng six minutes. six minutes and half talaga ito ang instruction. Pero six minutes okay na yan. Uh, pagkatapos ng six minutes, maghintay ka lang ng ano, ilang minuto bago mo siya uh, i-open o i-haunin. Pahiga na kami dahil uh, ano ba, uh, matulog na kami. Kaso bigla akong nagugutom dahil hindi ako kumakain ng ano namin. Um, ano, sa breakfast, nag, nag-inom lang ako ng konti ng ano ba, tubig dahil na-late na kami sa aming meeting. Tapos, pagkatapos ng meeting namin around twelve afternoon, umuwi na kami sa bahay. Tapos bumili na lang kami ng pagkain ng tacos. So yun, kinain ko sa ano, sa lunch, yung burrito. Sarap naman talaga, ang laki, laki yung ano ko nabili, napili ko ba. Kaya ngayon, uh, kumakain lang ako ng prutas kanina, mga around five o'clock. Yung uh, strawberry at saka uh, binilhan ako ng asawa ko ng cake. Ito oh. Binilhan niya ako ng <laughs> cake. Chocolate. So, so ngayon, nung nakahiga na kami, bigla ako nagutom. Kaya ano, nandito ako ngayon sa kusina namin. Nagluto ako ng spaghetti. Um, yung ano ba, nilagay mo yung sa microwave for six minutes. Six and a half minutes, I think. So, ayan. Hintayin lang, ta- hintayin lang natin, day. Kumain tayo. Mayroon din akong Coke dito. Pero ewan ko kung ano ba, maganda ba o hindi na isabay yung Coke na spaghetti. Parang ewan ko. <laughs> So, ayan. Yung asawa ko, natulog siya dun sa kwarto, sa room namin. Sabi niya, Um, kumain ka lang, magluto ka ng ano, yung pagkain, gusto mong pagkain. So, ayan o. Kasi na ano siya day, may ginagawa siya kanina kaya napagod siya. So, ayan. Haggard na haggard. May ano pa tayo dito. Hmm. Hmm. Umulan kasi ngayong gabi. Sobrang lamig kaya doon. Nandun lang siya sa ano namin, sa higaan namin. Bukas mag-work na tayo. Um, kasi nag-day off kami ng ilang araw. Tapos, sana makabenta tayo ng marami bukas. Dahil nga sa ano ba? Dahil mag-ano kami, um, mag-day off kami ngayong Huwebes, uh, Thursday. Dahil mag-ano na yung asawa ko saya sa kanyang ngipin. Uh, Thursday yun gagawin sa kanya, parang ano, ilang araw din siyang dapat mag-rest lang dahil bubunutin yung ano, yung ngipin niya. Lahat dito bunutin yun tapos lagyan ng ano sa ilalim. Kaya hopefully makabenta tayo ng marami para makabawi tayo sa ginastos namin. <laughs> Sobrang mahal nun. Ang mahal talaga, kaso yung insurance siya naka-help, naka-help din para sa mga bayarin, parang na nakaltasan ng konti. Pero malaking bagay na yun para sa amin. Tapos pinili ko yung um, mahal dahil gusto ko yung komportable siya na kahit kumakain siya, hindi na na yan tatanggalin kasi naka-built-in na yan dito sa, sa buto niya. Kaya, ayan, go nang go talaga tayo doon kasi ayaw ko naman nung yung mawawala yung confidence niya sa sarili, lalo na kapag uh, kumakain. Kasi ang hirap nun, ang hirap talaga kapag ano no, yung kumakain ka, lalo na sa public, yung ano ba, parang matatakot ka na mag, mag-bite sa mga pagkain, baka, baka dumikit yung ano ngipin mo dun sa kinakain mo tapos mawawala bigla sa baba mo, parang ano, parang ganun. So ayaw ko na mangyayari yan sa kanya, kaya go na go talaga kami. <laughs> Go na go yung ano, pinili ko yung pinakamamahal na built-in dito. Naluto yung spaghetti ko, kaya kain na tayo. Ay, mag-intay lang tayo ng ilang minuto. Ito na, day. Spaghetti, spaghetti. Mm-hmm.
Sarap talaga nito, day, oh. Ibang klase ito. Akala ko may meatball. So, ito pala siya. Mm. Ito pala siya. Oh. Ito. Okay. I-mix lang natin. Mm-hmm. O, diba? Parang <laughs> mas masarap sa atin dahil may hotdog. Mm-hmm. Okay na okay. Sobrang init eh. Hindi ko pa makakain. Mainit pa kasi oh. Nahalo na natin. Hintayin na natin ng ilang minuto, no? So ngayon mag, mag ano tayo, mag watching tayo sa vlog ni Ma'am Inday Antom na Pilipina din at Bisaya din siya, sobrang ganda. At naka, ano, ano talaga siya, parang sobrang sweet talaga niya. So ayun, no, mag, mag, um, tingnan natin yung ano niya, yung vlog niya sa skincare kasi nag-request din ako sa kanya. Isa din ako sa nag-ano sa kanyang skincare dahil nagustuhan ko yung ano niya ba, yung beauty niya, day.
America. Subscribe ang channel ni Ma'am Pilipina sa America. Kasi nag-vlog din siya. The same siya sa amin ito.
Yung, yung beauty niya, sobrang ganda.
Meron silang age gap sa kanilang relationship. Age gap relationship ang kanilang vlog din.
Tingnan natin.
Ang kanilang type of vlog. And next is
First time. Sarap na brand na to. First time ko ito na nabili. Akala ko parehas lang siya sa meatball na binili ko. Kaso ito iba. Iba siya. Mas gusto ko ito dahil yung, yung sauce niya parang ma, ma ano mo yung malasahan mo yung cream cheese, parang ganun. Kasi yung isa, yung meatball, masarap naman siya. Kaso yung sauce, parang plain tomato sauce lang siya. Parang hindi yung mixture sa cheese. Kaya ito yung mas nagustuhan ko. Kaya bumili tayo ng marami nito. Next nating grocery. Hmm. Ano lang ito, parang mga nasa two dollars two or more than two dollars. Pero worth it siya. Kain tayo.
Mm-hmm. Sarap. Ito yung nagustuhan ko. Sarap niya. Kain tayo. Mm-hmm. Sarap. Ito yung nagustuhan ko. Sarap niya. Paminsan-minsan lang. Hindi natin ano, araw-arawin. Pang ano lang ito, pang emergency. Kapag tinamad kayo na magluto. Or kapag mag-craving kayo ng spaghetti pero tamad kayo, ito yan. Ito yung solusyon. Mm. Ay, ay, ay.
Nabusog na ko, day. Hindi ko maubos. Isirado ko muna. Ubusin ko ito bukas. <laughs> May mangga ako dito. Oh. Kainin ko to bukas. Breakfast. At saka yung apple. Ano pa ba? Yung bagoong ko. Dito pa rin. <laughs> Ito yung paborito ng asawa ko, day. Oatmeal. Palagi niyang kinakain yan umaga. Nag- nagawa ako ng oatmeal para sa kanya. Kaso, yung naka, yung nakakain na siya ng oatmeal galing sa McDonald's na may raisins and saka may slice na apple. Agoy, day, parang nagustuhan niya dun, day. Mm-mm. Kaya, ano, bumili talaga siya ng ano marami. Tapos, i- i-ano lang niya, i-stock lang niya dito sa ano, sa fridge. Kaya hindi na ako nagluto ng oatmeal ko. Hindi ko naman gusto yung oatmeal eh. Parang, ano, okay lang sa akin na isang beses. Pero yung araw-arawin, hindi ko gusto. Talagang maghanap lagi yung ano ko ba, yung, yung tiyan ko ng rice, yung parang maalat-alat. Gaya ng ano, yung pork adobo, uh, yung bagoong. <laughs> Sabi ng asawa ko, kasi na ano niya ito, na smell niya ito ba yung bagoong. Tapos sabi niya, ano niyan? Parang hindi niya maintindihan yung amoy. <laughs> Kaya, yung nagluto ako ng kuan, ng karneng baboy, nilagyan ko siya ng bagoong.
Hindi niya alam na nilagyan ko ng bagoong. Kaya kinabahan ako kung magustuhan ba yung luto ko or manotice ba niya yung bagoong. Pero nung kinain na niya yung pork na niluto ko, nagustuhan niya talaga. Na day, inubos niya talaga yung luto ko, walang natira. Dahil gusto ko talaga na magluto ako, may itira ako para sa bukas na para may makain ako or ma madala ako sa ano ba sa lunch namin para sa aming trabaho. Na inubos niya day, uy, nagustuhan niya talaga, gusto niya magluto ako uli. Kaya tingnan niyo. Tingnan niyo yung binili niya dito, day, oh. <laughs> Ito yung binili niya. Oo. Ano siya? Yung ay, saka mayroon pa. Mayroon pa, day. Ito. Tapos ito. Ah. Sabi niya, magluto daw ako uli. Dahil gustong gusto niya. Bagoong lang yun, uy. <laughs> Dito lang tayo, day. Thank you for watching. And good night, everybody. Thank you and please subscribe to my channel. Let's grow together.